Kailangan kung ano yung work experience nyo or yung previous job nyo, yun yung applyan nyo pupunta dito, hindi yung yung construction yung hiring tapos yung experience nyo.
Para kang nanalo. Halimbawa sa akin, nilagay ko doon, no? ten years sa ten years sa super, supervisory. Tindahan.
Service crew, paano kayo matatanggap dito? Dapat kung service crew ang experience nyo, ang a-applyan nyo dito din, pang restaurant din.
Ay, ah, grabe kamera oh.
Kaya mo, asa man taron? Mamingwit ta or bayan?
Ah, bayan. Ito kong bayan kay Mlantaw may kuan.
Bayan, Resort.
Kaning sapatos o kaning
Pilipinas, oh. Was.
Pilipinas, proud Filipino in Greenland.
Part.
shampoo.
Anong gagawin mo sa bayan?
Titingnan ko yung ano, sapatos na sa lumon.
Palit, palit mo kuan, palit mo uling.
Wow, ano, big time. Uling.
Oh, may kuha.
Wa tay sugbanan.
Ah, lagi.
Uling gali na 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 dar, matik palit og uling na na siya subanan.
Ugkwan pa katawong asin.
Dala na na siya, dala na na siya.
Asin, asin.
Ay, wala nang asin, basta presko.
Punta kami ng bayan ngayon. Yung iba, mamimingwit.
Ito na day.
Ah, pantalon murag di makaya eh. Mahal kayong pantalon diri. Pantalon diri tag disisete mil.
Yan, no?
Kung sa Pilipinas nga presyo, pero kay diri man ah, dos mil ra.
Wow, ano?
Di na lang una-unaon. Pitik, ah, piyong mata na lang tani, piyong mata.
Dito na kami sa bayan. Isa sa mga nakaka-attract dito sa Greenland yung mga kulay ng bahay nila.
Duha.
Ayan. Ito, pinakalas na to dito mga bahay-bahay. Kasunod niyan, mga likod niyan.
Pero
Wala nang bahay yan.
pabilian ko, bangko gyapon ko madto ya.
Yan yung mga bahay nila dito. Sa Qaqortoq, Greenland, isa rin to sa mga pinupuntahan ng mga turista.
Pati mga bayad nga.
At halos araw-araw may pumupunta dito na cruise ship.
Bayaran mo di. Sulbad kayo kay
Mga iba't ibang lahi.
isa ka kontak. Asa man kahit?
Ay, mga bata doon. So naglalagay sila ng naglalagay sila ng ano sa mukha nila ng net or parang sa atin moskitero.
Nila maglakaw kay magdaw ka kuan.
Kasi dito sa Greenland, pag ganitong summer, maraming ano dito, yung parang lamok or yung sa kalabaw, yung lagi nasa putok ng kalabaw.
Barko. Ay barko.
Marami dito.
Yawa sound mo kulo eh.
Bayan yung mga bahay nila dito. Tapos yung iba niyan, apartment, hotel. Diba? Iba't ibang kulay pero sa isang bahay, isang kulay lang. Dilaw, blue, pula. Yan yung kadalasan dito. Green. Tapos yung mga tao dito, yung mukha ng mga tao dito, halos kamukha lang nating mga Pinoy. Ah.
Ah, nalagi. Mana daghang tao.
Ayan o. Ah, nakikita nyo, may cruise ship ngayon.
Wala, abot mo na.
Yung mga sakay niyan, yung mga sakay niyan, mga turista o mga iba't ibang lahi.
Ay, pagkakababaw, wala akong klaw. Maganda na makina.
Minsan nagtatagal yan dito ng mga tatlong araw, limang araw.
Maganda na makina.
Kasi nililibot nila tong Qaqortoq.
Lastar pa na sila, o pagkano
Pero yung Qaqortoq na to, yan, yung mga bahay na nakikita nyo dyan, yan lang yung mga bahay dito. Sa likod niyan, wala nang bahay. Dito lang talaga mismo sa pinakabayan may bahay.
Layo, layo, layo.
Kung sa atin to, sa probinsya, sa Bohol, ah, halos makilala natin yung mga kapitbahay natin eh.
May mag may magmono, makina sa kinjini mo.
Diba? Dito, dikit-dikit ang bahay, tapos isang lugar lang sila.
Kaya dako kay barko no, pila ka tons no.
Hindi sila layo-layo.
Mubarko na nga ginagamay.
Ayan, ito yung bayan nila.
Lisod jud ka. Buntag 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 papantalan.
Ayan. Ayan.
Ano?
Vlogger.
Di ko ano? Di
Naglagay siya ng net sa mukha niya.
Ayan na, buang man to lamok nga gibiskito. <laughs>
<laughs>
Manok bali ba no? Oo. Ah, para dili makasulod ang tao.
Ang mga turista dito nagba-vlog din. Kaya marami, maganda dito sa Qaqortoq.
Ano man lagi?
Yung view, yung view ng mga bahay nila tsaka sa lugar. Isa talaga sa nakaka-attract dito yung mga bahay na iba't ibang kulay.
Napon sila baligya di
Ito yung kuan nila, oh, supermarket. Tapos ito yung post office. Yan, posas, post office nila yan. Tapos mga bahay na yan.
Asa dapat ang taman?
Yan lang yung may bahay. Sa likod niyan, wala nang bahay niyan.
Ta, dito taman ta.
Tama na dire.
Ano lang niya, parking na. Tapos,
Labas tayo.
ha?
Uy. Ito yung Hotel Qaqortoq. Ito yung nakikita ko lagi sa vlog ni ano dati. Oh, nakikita ko sa vlog ni Pinoy in Greenland.
Piso nila.
Tosas.
Hi guys.
Ayan oh. Land base. Ah.
Wanted lang po.
Oh.
Oo, Tagalog ko.
Hindi.
Hello kabayan.
Hi, kabayan.
Hindi na. Eh.
Galing kayo sa shi- ship? Ah.
Ah,
Galing siya sa ship.
ah nagtores.
Kaya rang bugnaw, kaya pa ang bugnaw, kaya.
Tambok man.
Tapos basurahan nila dito. Ayan, ganito kalaki. Diba? Hindi ka mag-aalangang magtapon.
Wala ina magbitay bukay man
Murag bar.
Diba?
yung
Balik sara.
Ha?
Sarado yung basurahan nila. Ayan o. Basurahan nila.
Di man siguro diri ang agyanan siguro.
Tamat doon sa kabila.
Ha? Ayo, tas kabila nakakuan niya to.
Kabila.
Kabila ang tamat. Ayan o. Yan yung mga mukha ng tao dito. Oh. Ayaw nga eh.
Aman, dire tagi pikas.
Tsaka ito, taga rito to, native to. Taga Greenland, Greenlandic.
Oh.
Uy, ah, Tagalog ay, kabayan. Ha?
Wala lagi. Dapat hato na tapos namay kwadro service.
Amang call.
Bro.
Aman tamat. Oy tao.
Tamat? Sus, gopoha. Ayun.
Dito na magtagay, magdano palit na tagdir, dado na to ito station.
Ano mo agi?
Diya naman ang tamat to, ara tamat oh.
Asa man?
Asa?
Kana diha ubos. Kana diha oh.
Nya ama ta maagi ane, dire.
Ah, dire dire na hagdan na no.
Oh, mura magdi taga bukid eh.
Pa-slide ko tang arigod.
Oh, ayan yung mga turista oh. Iba't ibang lahi.
Yawa ane eh.
Ay, mga
Wa ko naguba sinilas ni.
Ha? Lagi dato ang tao.
Ilagan lang.
Talaga upo ko sa
ah. Maraming damot halaman ngayon kasi summer. Yung mga bulaklak nila. Pero pagka nag-winter dito, punong-puno sa yelo to. Kasi itong Greenland, ah, ito yung pinaka, pinaka, sa buong mundo ito yung pinakamaraming yelo.
There's a way here. Ah.
Ah, halos eighty percent nababalutan ng ice ice baby. Ah, at sabi nga nila, dito raw nang galing si Santa Claus.
Santa Claus at saka si Magellan bago pumunta ng Manila.
<laughs>
Manila pag
Santa Claus at si Magellan, magpinsan lang yan.
Oo.
Noong kapanahonan ni Magellan, wala pa si Santa Claus.
Diba?
Kaya si Magellan ang muna namimigay ng mga regalo.
Um. Ay. Kaya Edmond. Kaya Edmond, saan ka nga nag-apply? Sa online, no?
Ha?
Sa online ka lang nag-apply.
Oh.
Oh, atlo.
Sa chance mo, two
Paano makuha ang
Sa
Pag gusto mo,
percent yung chance mo.
sa one hundred percent, ilang percent po?
ano,
two percent.
two percent, no? Kaya pagandahan yung paggawa ng resume, yung mga description nyo. Galingan nyo. Tsaka kailangan kung ano yung work experience nyo or yung previous job nyo, yun yung applyan nyo pupunta dito, hindi yung yung construction yung hiring tapos yung experience nyo.
para kang nanalo ng halimbawa sa akin, ilagay ko doon, no, ten years sa, ten years sa super, supervisory, five years.
Service crew, paano kayo matatanggap dito?
Pero
Dapat kung service crew ang experience nyo, ang a-applyan nyo dito, ah, din, pang restaurant din.
ako, kahit wala akong experience sa construction, nilagay ko doon, foreman.
Oo. Mm. Ako, ang in-applyan ko dito, carpentry. Ito sila, mga driver ng backhoe, loader.
Pero yung trabaho,
Uh, experience. Ito naman, sa barko talaga to galing.
pure, pure barko, wala
Pure barko.
Kani, imnanan mo yung boss.
Pero yan, kapatid yan dito.
Boss.
Boss.
At ang kagandahan dito sa Greenland, pag nandito ka, pwedeng pwede mo madala yung pamilya mo.
Kani boss ba? Imnanan gyapon eh.
House ay ko.
Ako, apply, apply lang din ako eh.
Oh, kasi yung, kasi yung,
Kasama ako sa two percent sa apply.
ayan, kasama yan sa napili. two percent.
Hmm.
Sa Greenland, uh, sa visa namin, ay pwede nang madala yung pamilya dito. Mga kabayan, no? Ha.
Yan o, tamat.
Ayan mga kabayan. Yan, mga nagtourist yung mga kabayan natin dito. Yan, yan na lang yung mga bahay nila dito. Sa likod niyan, wala nang bahay. Tapos yan yung mga transportation nila patawid sa ibang bayan, sa ibang lugar. Yan, yung mga bangka na yan, speedboat.
Yan o, tato to.
Itong kalsada na to, dito lang to. May hangganan to.
Oh. Tamat. Tamat. Amat.
Hmm. Ah, ito yung mga oh, sapatos.
Palit kini boots karon ba?
Oh, palit yun sapatos, oh.
Palit na boss, mura mo nag-an.
Di pangkuan na ay pangbugno na.
Palit tayo rin sapatos. Bili tayo sapatos. Good afternoon. Ah. Eh, wala mo dito dalang kwarta di ay.
Ay, card.
Pwede man eh, pwede nga ho, nalak man eh.
Pwede na.
Pwede ba? Ay, iwan yung card. Wala sapatos.
Ah, wala man sila igual.
Shoes.
Boss, tanawa ko na boss. Original boss.
Purig yan, pag ganyan mga presyo.
Dili.
fifty. fifty kroner.
Hindi original.
Hindi na original.
Hindi ba? Oh, may card pala oh.
Gusto ko yung ano, yung t-shirt na nga Denmark. Wala no?
Denmark. Wala yata.
Gano mo to five?
Ah, silver lang naman yun.
Balat no? Balat.
Palit og bakos ba?
Balat no?
Hmm.
Balat yun.
Saman? Ha?
Wala yung sapatos ya. Wala. Yan yung mga turista natin dito. Yung iba may moskitero sa muka. Kasi dito sa Greenland, maraming lamok dito pag summer.
Ay, servisyo pala yan eh.
Dito yung bibili ni Mark oh. Ang babae.
Gaan kayo, mura lag sandal.
Ah, magkano? Por
Oh, mura lag sandal, local lang to no.
Hindi, oh local. Oh, at least na Greenland. Diba? Europe pa rin naman eh.
Local nga gawa ba? Greenland to, pero local nga gawa.
Hmm, local lang naman.
Ang gaano, mura lag sandal.
Pila, magkano to?
Made in saan?
China to pag ganito.
Hmm, walang China dito eh.
China meron. Oh, magtaka ka, puro China to mga kuan dito. Wala man nakalagay kaya. Baka dito nga to gawa.
Pangit, oh.
Hindi, maganda nga to pang kuan, running lang. Pang babae nga lang.
All, eh, seventy-five kroner lahat.
Yan ang kasabay natin kanina, nandito na, barko.
Alin? Ayan, yung doon?
Oh, may kargang bako oh.
Bilis no?
Buhangin siguro karga niya.
Ah, baka doon, baka doon sa atin yan ya.
Hindi, may pressure doon.
Ah, yung cruise ship.
Ay, punta tayo, punta.
Ayos yan. Yung iba na mga turista dito, tatawid na naman sa ibang lugar. Tapos itong cruise ship na yan, dito lang sa Greenland yan, pa ikutin nila lahat ng lugar dito. Punta sila ng Nuuk, Ilulissat. Dito lang ang destination nila sa Greenland. Ah. Pag nakakita kayo ng mga parang Amerikano, mga ano yan, Danish yan. Tapos yung pag nakakita kayo ng mga parang Pilipino dito, yan yung talaga mga tao dito sa mismong Greenland. Kasi halos kamukha lang natin yung mga tao dito sa Greenland. Pero yung mga puti, mga European, yan, mga blue eyes yan sila. Pero yung itong bansang Greenland, nasasakop pa rin to ng Europe, ng Denmark. Pero malapit na to sa Canada. Mga ilang oras lang daw biyahe doon, mga apat. Yan yung dagat dito. Ayan, may pa-meeting sila. Try daw niya itong kuhan. Meta.
Igo tra boss.
Meta Quest three.
Boss.
M T, ah, M T ba? B T.
Oh, oh, dito mo kunya sa bang.
Mm.
Kuang galo, kuang galo.
Ayaw ano ron?
Hmm.
Hawakan mo lang. Yan, yan. Yan. Yung ano, yung mouse, hawakan mo sa kanya. <laughs>
Test control.
Pwede mo to ka to mga isang daliri. Ano ang kita mo? <laughs> Ano, ayos ba? Nakita mo ko?
Wala.
Si wala.
I'm in the middle of like blue blue ones and
Nowhere. Blue one. Pila.
oh.
Pila na.
<laughs>
Basig malabay na nimo usapan. Wah.
Rumaya din.
Yo, yo, yo.
four thousand lang yan. four thousand.
Kuha na ni Biya, wa kayo eh.
four thousand.
Ano man? Adlock no? Ha?
Murag mga cartons.
Bergnaka sa sulod no?
How much?
Patanggal na?
Discount?
Ha?
Oh, palihog ko boss B.
Oy.
Yes, uh, you have your pocket.
Oh, oh. I want like real one like a big fight.
Tayo sa labas. <clears throat> Ito yung mga tao dito. Mga taga rito.
Eh, inni Christina ammukaritsi.
Yan lang yung mga bahay dito. Qaqortoq, Greenland. Tapos pag winter dito, punong-puno ng yelo to. Mga ice. Eh, ang galing ng bahay nila sa tuktok ng bato. Tapos ito yung sapa. Sapa na to, maraming kwanto eh. Lumot. Yan. Lumot. Tapos yung agos niya, papunta doon sa dagat. Linaw ng tubig dito eh. Sarap niyan. Sarap maligo. Pero ang lamig niyan, hindi ka tatagal ng mga isang minuto dyan. <laughs> So, yung mga turista dun. Tourist. Nantay ko yung mga kasama ko sa loob. Pagkatapos nito, uh, uwi na kami. Ay hindi, dadaan kami doon sa mga namingwit. Tingnan natin kung may huli sila.
Wala kang awa sa akin, pababain mo ko dyan.
Puntahan natin yung mga kasama namin na namingwit. Tingnan natin kung may huli sila.
Sabihan mo na lang, dyan ka na lang. Eh.
Tara mo si Albertine. Tingnan natin kung may huli na yung mga kasama namin. Ayan si John Ray. Tapos tatlo yan sila dyan eh. Tatlo yan sila namingwit dyan eh. Talaga ma- Pagka winter dito, itong dagat na to, nagyayelo to siya. Di ba boss? Tama ba ako?
Oh, magiging frozen dagat yan.
Pag frozen yan, frozen dagat. Pwede kang magtakbo-takbo dyan at magtambling-tambling.
Ang yung kapal niya, nasa mga twenty meters.
Oh. twenty? twenty meters ang kapal ng yelo. Kahit pala ano, pwede magtakbo-takbo dyan, no? Grabe, ang lamig siguro nun. Ay, malamig eh. Natin kung may huli tong mga to. Tingnan natin kung may huli tong mga kasama natin. Yung isa nandun, yung isa dito. Tatlo yan sila eh. Kaya lang parang umuwi yata yung isa.
Ayan, close sila. Huli. Ha? Oh. Pwede nga. Linaw ng tubig oh. Ha? Oh. Uwi ka? Ha? Ha? Hinintay? Asa man kawil niya? Na may isda dire, ako nakita oh. May huli kayo? Ayun, may huli na raw sila, lima. Ang dagat dito, ang sarap maligo. Kaya lang sobrang lamig naman ito. Malamig to. Tara, hagis tayo, hagis.